Ay, kung may gagamutin muna kita. Ay, ito na ng pilaya.
Ako nga ay namangha at ako'y binalikan ng aking ibong nabangga. Eh, anong ginagawa nito dito? Ano, tiga sila at napakahusay na maglakad ay napatikar pa eh. Siguro ay naisip na rin, aray yung taong nagligtas sa akin ay ibabalikan ko nga. Yan, oh. Pero hindi ko alam kung ano mga ginagawa natin ibong ari din eh. Siguro ay naghahanap lang ng pagkain at wala nang makain sa kanila. Ayan eh. Yun ang aking nabangga noon. Ibuti mo't nakarecover na. Anong pagkakatuloy maglakad ay? Patikar ng patikar din eh sa aming harapan. Oh. Ano ka naman itong iyong hinahanap diyan? Yan, wala na. Kasi siya na suling na suling. Siguro sabi na rin, eh, naku po eh, aray ang taong bumangga sa akin eh, kaya babalikan ko. At ako magpapasalamat. Pero aray naghahanap lang ng pagkain. Siguro yung mga bula-bulat eh. Siguro wala na makakain doon sa kanila. Kaya nagpunta din eh. Ayan no, talagang tinutog yung mga halahalaman eh. Tinahanap yung mga bula-bulat eh. Hindi siya nagpunta yun, no. Tignan niyo, at kagaling na. Oh, panay na ang hakbang oh. At ari nga siya na oh, nung aking nabangga. Ayan, kita ka naman ninyo oh. Ikuan ay hindi makapuga ay siya ay. Yo, parang pilay, unanigas na ang mga paa-paa. Parang hindi siya makatuo ng paa kaya hindi makalipad. Ay, oh, tinan niyo, magbagsak na. Kaya naman na. <laughs> Ayan, at iniuwi ko nga sa aming basaysay. At akin munang papapahingahin at nang siya ay makarecover. Yan, ay kagandang ibon kita ganyan. Parang Martinez baga kung ano bagang uwak baga ari o anong lahi ng ibon ari. Hindi kayo na magsabi kung anong lahi ari. Hindi ko maintindihan kung ano bagang lahi ng ibon na ari. Ay, kaganda ng tuka, kaganda ng mata. Pero sayang ho ay ayaw, tinan niyo yan, at akit nga hong aking aalpasan pamaya. Pero napagasa, hindi ko baga nanigas baga ang kanyang mga paa-paa. Eh, hindi naman importante yung paa at ang inililipad naman ho ay ang pakpak. Ay naman na. <laughs> Yan nga ho, nag-umaga na, edi aking hong aalpasan na. Ayan, oh, titingnan natin kung ano baga ho ang siya baga yung makakalipad na. Oh, yan. Aking susubukang alpasan at nang siya ay mabuhay na. Kaya naman na. Yun, aking inalpasan ako yan at lumipad na nga ako siya. Ay tapos ari nga ho, bumalik naman ho din ngayong araw na ito. Halos 2 linggo ho, 3 linggong gayon na hindi ho nabalik din. Tapos ngayon nakita ko nga ho, kaya ako natutuwa. Ayan na ho, ayan na siya eh. Oh, ang lakas natin na niya. Oh, nandiyan sa bubong na iyan. Kanina nga ho, nandun sa harap at lakad ng lakad. Aba, ay ako'y natutuwa at ako'y binalikan na aking ibong rin nabangga. Siguro yan. Oh, yan, tinan niyo, ang lakas na, nalipad na eh. Ako'y binalikan din eh. Siguro, eh, gusto magpakita sa akin. Nagpapacharming, ano how. Yan, okay naman na. Ay, kagandang ibon ho niyan. Hindi baga alam kung yung mga inuulit ko nga kay Martinez baga o parang uwak o manok-manok. Hindi ko maintindihan. Thank you for watching. Bye-bye.